Yan. Ah, sa munting sapa tayo. Aani ulit tayo ng gabi. Yan. Yan, inihin natin. Kasi sayang yung natira. Ayan pa tayo natira dun. Piliin lang natin ang medyo malaki. Ah, dito tayo bibidyo. Okay. Ah, gulay ulit tayo mamayang gabi. Yan, tumubo na aking mga kangkong. Ayan. Tumutubo na oh. Papakinabangan na yan. Ayan. Ayan. Hmm. Kangkong. Ayan. Tumubo na. Ayan pa tayo tatanim dun. Paikot ulit natin dito. Ayan, tumutubo na oh. Ayan. Ayan. Yun, yun. Saka to. Ah, magaan ang kamay mo, tutubo yan. Pa. Ah, tumubo na. Ayun. Yun. Tatanim ulit tayo. Okay. Game na. Ito, ito muna. Ito. Ito.
Okay, sa kabila naman. Kabila naman tayo. Na. Maliit pa, pwede na yan.
Okay na yan. Panlutuan lang. Ah, dito. Dami rin. Akin na yan. Dami rin. Hmm. Ang dami pa ng isang lalagyan. May ganito ah. Himayin ko na yan. Tapos bilad. Lutuin na ito mamayang gabi. Dapat hindi na ako kumuha dun. Dito lang. Mga buhangin lang. Ayun. Ito may mga hayop-hayop. Ah, taas mo. Kuha ka na lagyan yan. Simple. Yan, yan lang. Dami rin guys. Oh. Dami rin. Oh. Isang bilao din to. Nakakaya na to ng twenty tao. Mahigit twenty. Ako ang nagtanim. Ako ang nag-ani. Ako ang naghimay. Asawa ko ang nagluto. Kami ang naghimay pala ni Igay. Nag-ani. Ayos. Wala, walang asahan dito. Oo nga nga.
Ha? Cellphone mo! Cellphone mo na! Naiwanan yung cellphone ni Romel eh. Utol-utol. Eh, may tumatawag. Hindi lang namin alam.
Si Romel yung tumatawag. Binta natin to ah. <laughs> Sayang yung hinimay ko dati. Nagdagan ko, dum dumami lalo. Ano yun? Mangga? Yan. Himay mo na, diretso. Okay, ganito dyan. Igaya. One, two, three, four, five, six. Oh, ganyan lang. Okay na. Pwede na yan. Okay, kami naman. Okay, gitna. Yan. Tapos gaganon. Ganyan. Tapos, gitna uli. Ganyan. Ganyan. Hanggang sa maubos. Ito. Wala. Almusal natin. Nagluluto sila.
Ewan.
Wow, bili tayo. Ang gusto mo? Fishball na? Kikiam.
Wala pa ata.
Ha? Anong almusal?
Man.
Habang nagkukwenta tayo nito, kumakain. Wala kayong ginagawa, maganyan kayo. Ikaw lang, ikaw lang talaga ganito. Si Jan, Igayang Jan ang ganito. Oh. Okay, ganun. Tapos ganito ulit.